Idol, itong pinakita ko sa inyo, alam nyo ba to? Ang gagawin natin yan. So, alam mo na mga idol, pag tilapia yan, di ba? So, i-comment nyo sa baba mga idol kung anong gagawin natin kamatis, di ba? Ayan, iprito natin yan, tapos, so alam nyo na kung anong gagawin yan, yung kamatis na yan. Ayan. Di ba? So, ngayong gabi mga idol, ito yung ulamin natin. So, asinan muna natin yan para malasa. Ayan. Lagyan natin asin mga idol. Ayan. Himas-himasin ng asin mga idol, pati dito sa loob para makain, no? Ayan, di ba? Yan mga idol. Himasin natin. Ayan, baliktarin natin mga idol para magparehas na may asin timpla, di ba? Alam nyo na idol, itong kamatis na ganyang karami, alam nyo na yan kung anong gagawin ko niyan. Dahil magprito tayo nitong tilapia. Baliktarin natin mga idol. Yan. Yan, di ba? Kagaya lang din sa hinihimas-himas mo to pagka gusto mo na maghibas. Yan. Kaya mga idol, asin pa lang yung nilagay natin. So siyempre mga idol, lagyan din natin ng konting betchin para masarap, di ba mga idol? Ito mga idol, maglagay tayo dito konti. Ayan. Ayan. Okay. Hindi naman maubos yan mga idol. Kaya ibalik na lang natin mamaya, himas-himasin natin. Ayan. Ayan. Para masarap yung pagkain natin. Ayan. Lagyan natin dito sa kabila. Pati dito sa loob ng mga idol. Ayan. Lagyan natin. Ayan. Lagyan natin yan dito. Para malasa mga idol. Ayan. Diba? Ayan. Meron na yung bitsin idol ha. Ayan. Masarap na yan mga idol. Himas-himasin natin. So, baliktarin natin mga idol para magkaroon ng bitsin yung kabila. Ito. Ayan. Ayan. Pati dito sa kabila. Himasin natin yan. Ayan. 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 Okay. So, ibabad lang muna natin sila mga idol. So, alam mo na mga idol, ipakilala ko na po sa inyo kung anong gagawin natin kamatis na to. Yan, gagawin natin ang sausawan yan mga idol para masarap yung ating pritong isda ngayon, yung pagkain natin, mga hapunan natin mga idol. So, gagawin na natin. So, meron ako nakasalang na kawali. So, medyo wala pang apoy. So, ito, apoyan natin. Ayan na nga. Ayan.
Ayan. Ayan, mga idol, may apoy daw. Wow. Hintayin natin uminit para paglagay na ng mantika. So mga idol, nakakalat yung kamatis natin. So ilagay na natin dito. So hugasan nga natin, no? Ayan, hugasan natin mga idol. Ayan, para gagawin natin ng sausawan to. Ayan, napakamahal ang kamatis ngayon mga idol, pero gagawin natin sausawan to. Tapos ilagay rin natin itong dalawang sibuyas. Tapos ilagay rin natin itong, ay hindi na ito mga idol, pang ano yan, pang beef stick, di ba? Hugasan muna natin yung kamatis natin. So maghiwa natin ng kamatis. So yan, naglagay natin ng mantika. So ang gagawin natin ngayon, paliguan natin ng mantika itong bangus mga idol para makain natin to. So ito na mga ano natin. So maglagay muna tayo bago tayo maghiwa ng ating sausawan. Maglagay muna tayo ng ating prituhin na isda. Mga 4 na piraso lang mga idol, dalawa-dalawa lang ang ilalagay natin. So ito mga idol, joke lang to. Hindi natin maubos to. So marami to. Ang gagawin natin dito, mga ano lang mga idol, siguro 5 lang. Ayan. 5 piraso lang mga idol. Siguro mga 6 na piraso. Ayan. Tapos isang sibuyas. Napakamahal ngayon ng sibuyas mga idol. Okay na yung sausawan natin. Ganyan karami mga idol. 6 na piraso. Joke lang yung inuubusin natin mga idol. So hindi talaga maubos yun. So ito lang. Yan lang ang gagawin natin sausawan. So ito, ilagay natin dito yung 6 na piraso na gagawin natin sausawan. At saka ito isang sibuyas. So hugasan natin yan. Ayan. Okay, painitin muna natin yung ating mantika mga idol. Medyo di pa mainit yan. So dito na nga tayo sa gripo natin. Ayan, hugasan muna natin yung kamatis natin at saka itong sibuyas para iwain na lang natin mamaya. Naka-ready na yan mga idol. Mga 2 piraso lang mga idol. <laughs> So ayan mga idol, nakalagay na sa mantika yung 2 pirasong tilapia. So ito po yung dalawa mga idol. So dalawa-dalawa na muna ilalagay natin. So ayan, nakalagay na yung dalawa dito. So mga idol, mag-asikaso tayo nitong ating kamatis. So mga idol, tapos na nga yung ating sibuyas ng ating sausawan. So mga idol, ayan ang kukunin ko. Ayan. So ito, tapos na rin to. Halos ano to, ang gagawin natin, maglagay na tayo ng sili. Ayan. Lagay natin dito. Ayan. Gagawin natin mga idol, baliktarin muna natin. Nakabaliktad na yung ating prito, no?
So ito na yung sausawan natin. Ang gagawin natin dito. So asan yung tuyo na binuksan kanina? Kailangan maglagay tayo ng tuyo. Ito, saan na kaya yun? Meron ako binuksan ng tuyo kanina. Saan na ba nilagay? Ay, ito, mga idol. Ayan, ito yung tuyo. Lagyan natin ng tuyo. Konti lang na tuyo mga idol. Baka medyo maalat, no? Ayan, lagyan na natin itong siling nagayat natin kanina. Para hindi masayang mga idol. Ito, siling green. Ayun. So, lagay na natin ito. Para hindi masayang ito. Lagay natin dito sa sausawan natin. Kumbaga ito yung pinakasili natin, sa sausawan natin. Ayan. Dito mga idol, maraming marites dito. Kaya mo magmamarites mga idol. Ganun lang talaga yan. Ayan. Kailangan natin, tahimik na lang natin, titingnan na lang natin sila. Hindi sila kumikita sa pagpamarites nila mga idol. Ito, bali, pag ako, gumaganyan ako, kumikita ko. Right? So ito na mga idol, itong ating siling ginayat. So sayang nga ito kasi nahiwa lang natin, naputol na. Ilagay natin yan dyan mga idol. Ayan, salang na tayo dyan para may maanghang tayo. Ayan. Ayan, mga idol. Tapos na. Hindi masayang yung sili natin. Ayan. Yan yung una natin sinalang mga idol. Ayan. So pinakaunahan yan na nga yun. Apat na piraso lang yung mga idol. So, ang gagawin natin na sili, yung ano natin, sausawan, siling green at saka kamatis, sibuyas. So, gagawin natin mga idol, kukuha tayo ng pangalukay natin. Sausawan mga idol, ayusin muna natin. Timplahan muna natin. Ayan. Siyempre, halu-haluin natin yung ating sausawan. Ayan, mga idol. Lagyan natin ng kunting pampasa. So, ayan mga idol, haluin natin mga idol. Ayan. Yeah. So, ang pinakasili natin, yung siling green na nga yun mga idol. So, sobrang anghang na yung mga idol. So, napakaraming nilagay natin siling green. So, yan na nga yung pang-anghang natin. Ayan. So, ito mga idol, tapos na yan mga idol. So, nakaluto na rin tayo ng prito natin. Ayan ang sausawan natin. Ayan. So, ayan na po yung ating pritong tilapia. Ito na nga yung kamatis natin. Naka-ready na yung mga idol.